Ang ating mga kidneys ay may napakahalagang tungkulin sa ating kalusugan, ngunit may mga simpleng gawain na maaaring hindi natin namamalayan na nakakasama sa kanila. Mula sa hindi magandang pagkain hanggang sa mga nakagawiang asal, ang mga ito ay unti-unting nagpapahina sa ating mga kidneys. Sa artikulong ito, pag-uusapan natin ang ilang mga gawain na dapat iwasan lalong-lalo na sa mga nakatatanda upang mapanatiling malusog ang ating mga kidneys at mapangalagaan ang ating kabuuang kalusugan. Ang layunin ng video na ito ay para sa kaalaman lamang at hindi ito dapat maging pamalit sa medikal na payo. Laging makipag-ugnayan sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa mga personal na rekomendasyon. Una, madalas na pag-inom ng painkillers. Marami sa atin ang madalas gumagamit ng over-the-counter na gamot gaya ng ibuprofen para maibsan ang sakit. Pero alam mo ba, ayon sa National Kidney Foundation, ang mga gamot na ito ay nakababawas sa daloy ng dugo papunta sa kidneys, na nagdudulot ng pamamaga at pagkakapilat sa paglipas ng panahon. Kapag maling ginamit o sobra-sobra ang pag-inom ng painkillers, pwede itong humantong sa pagkasira ng mga bato. Hindi lang ibuprofen, pati acetaminophen, kapag inabuso, ay maaaring makasira rin sa atay at magdulot ng komplikasyon sa kidneys. Kaya bago gumamit ng anumang gamot, lalo na kung madalas, siguraduhin kumonsulta muna sa doktor. Para mapanatili ang kalusugan ng iyong mga bato, limitahan ang paggamit ng mga painkillers. Sundin lamang ang tamang dosis. Mas piliin ang natural na paraan gaya ng physical therapy, stretching, o yoga para maibsan ang sakit nang walang masamang epekto sa katawan. Bago tayo magpatuloy, kung nagugustuhan mo ang nilalamang ito, mangyaring maglaan ng sandali upang i-like, magkomento ng isa kung positibo ang ibinabahagi namin at 0 kung may pag-aalinlangan ka. Pangalawa, labis na pagkain ng asin. Ang asin ay may malaking papel sa ating katawan, partikular sa mga nakatatanda. Ito ay tumutulong sa pagbuo ng tamang balanse ng likido, pagpapagalaw ng nerves at muscles, pati na rin sa kontrol ng blood pressure at hydration. Gayunpaman, dapat tandaan na ang labis ay nakasasama. Kapag sobra ang sodium, maaaring lumala ang kondisyon ng kidneys sa pagtanggal ng labis na likido, na nagiging sanhi ng mataas na blood pressure. Kung patuloy itong nangyayari, ang mga bato ay madaling masisira dahil nahihirapan silang salain ang mga dumi. Kaya naman, mahalaga ang wastong paggamit ng asin. Ano nga ba ang wastong dami? Ayon sa eksperto, ang sodium intake ay dapat limitahan sa 2,300 mg o mas mababa bawat araw, katumbas ito ng isang kutsaritang asin.
Sa ganitong paraan, mapapanatili ang normal na blood pressure at mapoprotektahan ang kalusugan ng ating mga bato. Ayon sa American Heart Association, marami ang nalalampasan ng limitasyon sa sodium dahil sa mga naprosesong pagkain tulad ng delatang sopas at instant noodles. Madalas, ang mga ito ay naglalaman ng nakatagong asin. Upang mabawasan ang sobrang sodium, mainam na pumili ng sariwa at natural na pagkain, gaya ng prutas at gulay, na mababa sa asin ngunit punong-puno ng nutrients. Sa pagluluto, maaari ring gumamit ng mga natural na pampalasa, tulad ng bawang, sibuyas, at luya, upang magbigay ng lasa kahit na kaunti lang ang asin. Bukod dito, mahalagang basahin ang mga label ng nutrisyon habang namimili. Maraming produkto ang may nakakaligaw na sangkap, kaya mahalaga ang kaalaman tungkol sa sodium content para makagawa ng mas malusog na desisyon. Sa pamamagitan ng maliliit na pagbabago sa iyong pagkain, makakamit ang pagpapabuti sa overall health at mababawasan ang panganib ng sakit sa puso, hypertension, at mga suliranin sa bato. Pangatlo, pagpigil sa pag-ihi. Lahat tayo ay abala sa ating mga gawain, minsang nakakalimutan ang ating mga pangangailangan. Ngunit, ang kalusugan ng ating urinary tract ay hindi dapat isantabi. Sa paglipas ng panahon, ang pag-iwas sa pag-ihi ay magdudulot ng mga komplikasyon na mahirap ng lutasin. Dapat tayong magkaroon ng tamang kaalaman upang makaiwas sa mga problemang ito. Samahan natin ang ating mga kaibigan at pamilya sa pagbibigay pansin sa kanilang kalusugan, dahil ang isang maliit na hakbang ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. Kaya, kung may mga tanong ka tungkol sa tamang pangangalaga ng iyong urinary health, huwag mag-atubiling magtanong sa mga eksperto. Tandaan, ang pagpigil sa pag-ihi ay hindi lamang simpleng ugali, ito ay may malalim na epekto sa ating katawan. Ang pag-iwas na umihi ng higit sa 4 na oras ay maaaring maging sanhi ng malalang kondisyon, tulad ng urinary tract infection. Sa makatuwid, mahalaga na makinig tayo sa ating katawan at harapin ang pangangailangan nito. Maraming tao ang hindi alam na ang pagpigil sa pag-ihi ay maaaring magresulta sa mga malubhang problema sa kalusugan. Kaya't maging responsible tayo sa ating mga pangangailangan. Ang simpleng hakbang na ito ay makatutulong upang maiwasan ang mga seryosong karamdaman. Tandaan, ang pagbibigay ng atensyon sa ating urinary health ay nakakatulong hindi lamang sa ating katawan kundi sa ating kabuuang kalakasan at kapanatagan sa araw-araw.
Pang-apat, kulang ang iniinom na tubig. Sa buhay, ang tubig ay higit pa sa isang inumin, ito ay mahalaga sa ating kalusugan. Ang mga bato, ang mga natural na filter ng ating katawan, ay nangangailangan ng tamang dami ng tubig upang mapanatili ang kanilang optimal na pag-andar. Subukan na uminom ng tubig sa pagitan ng mga pagkain sa halip na kung kailan lang nauuhaw, at gawing ugali ito araw-araw. Uminom ng hindi bababa sa 2 hanggang 3 litro ng tubig araw-araw upang maiwasan ang mga sakit sa bato. Mahalaga ang pag-monitor sa mga senyales ng ating katawan, tulad ng pakiramdam ng uhaw, na madalas ay inaabusong kalimutan. Sa mga aktibong pagsasanay, dapat tayong uminom ng tubig bago, habang, at pagkatapos nito upang panatilihing hydrated ang ating mga katawan at maiwasan ang dehydration. Kung ang tubig ay nagpapasigla sa ating katawan, ang tamang mga pagkaing mayaman din sa tubig, gaya ng pipino at pakwan, ay maaaring maging bahagi ng ating araw-araw na dieta. Sa bawat baso ng tubig na ating iniinom, nagbibigay tayo ng tulong sa ating mga bato upang maalis ang mga toxin sa ating katawan. Gayunpaman, hindi sapat ang simpleng pag-inom lamang, mahalaga ring iwasan ang mga inuming nagdudulot ng dehydration tulad ng kape at soft drinks. Sa huli, ang kalusugan ay nakasalalay sa mga simpleng hakbang na ating sinisimulan araw-araw. Sa huli, ang tamang pag-inom ng tubig at balanseng dieta ay susi sa magandang kalusugan at maayos na paggana ng ating mga bato. Sa pamamagitan ng mga simpleng hakbang na ito, mapapanatili natin ang ating katawan na hydrated at malusog para sa hinaharap. Panglima, kulang sa tulog. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit mahalaga ang tamang tulog ay ang epekto nito sa ating kidney health. Kapag nagkulang tayo sa tulog, hindi lamang ang ating isip ang naapektuhan, pati na rin ang mga vital organs tulad ng ating mga bato. Ayon sa mga eksperto, ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang pagkakaroon ng maayos na tulog ay tumutulong sa pagpapabuti ng kanilang pagbabagong buhay at pag-andar. Kung sakaling hindi natin maibigay ang tamang pahinga sa ating katawan, posibleng lumabas ang mga sintomas ng pagkapagod o kahit mga seryosong karamdaman. Dapat tayong maging mapanuri at sundin ang mga payong masusundan upang mapanatiling maayos ang ating tulog. Ayon sa mga eksperto, ang ideal na tulog ay tumutulong sa pag-regulate ng mga hormone at nakakapagpababa ng stress levels, na mahalaga upang mapanatili ang kabutihan ng ating kidney function. Ang mga kidney ay may mahalagang papel sa pag-aalis ng mga toxin at sobrang likido sa ating katawan.
Kapag kulang ang ating tulog, ang prosesong ito ay maaaring magdulot ng pagkaipon ng toxic substances, nagiging dahilan ng labis na pag-aalala sa ating renal health. Kaya mahalaga ang tamang pamamahala ng oras ng ating pahinga. Ang tamang tulog ay parte ng masaganang kalusugan sa pangkalahatan at mas mataas na pag-andar ng mga bato. Dapat tayong lumayo sa mga bisyo na nakakasira sa ating tulog, tulad ng labis na pag-inom ng kape at paggamit ng gadgets. Sa huli, ang tamang tulog ay hindi lamang para sa ating pisikal na anyo kundi pati na rin sa ating mga bato at kabuuang kalusugan. Dapat tayong maglaan ng oras para sa sapat na pahinga at sundin ang mga payo upang mapanatili ang ating well-being. Pang-anim, kulang sa ehersisyo. Ang regular na pag-eehersisyo ay mahalaga hindi lamang para sa pagkontrol ng timbang kundi para rin sa pangangalaga ng ating kalusugan. Sa bawat hakbang na inyong ginagawa, nagbibigay kayo ng suporta sa mga bato na naglilingkod bilang pangunahing tagapaglinis ng ating katawan. Sa isang pag-aaral, napag-alamang ang mga taong aktibong gumagalaw ay may 30% na mas mababang tsansa na makaranas ng problema sa kidneys kumpara sa mga tao na karaniwang hindi kumikilos. Mahalaga ang pagbalanse ng mga aktibidad na ito, kaya't iminumungkahi ng mga eksperto na gawing bahagi ng inyong lingguhang schedule ang iba't ibang anyo ng ehersisyo. Dito nagmumula ang pinaka-epektibong resulta, sa kasiyahan ng pakikilahok at pagbuo ng isang mas malusog na pamumuhay. Isa sa mga pinakamahusay na paraan upang simulan ang inyong fitness journey ay ang simpleng paglalakad. Ang paglalakad ay madaling ma-access, walang gastos, at epektibo sa pagpapabuti ng cardiovascular health. Magsimula sa 10 hanggang 15 minuto ng paglalakad araw-araw, at unti-unting dagdagan ito. Makakatulong din ang pagdadala ng kaibigan o pamilya upang gawing mas masaya ang inyong mga pagsasanay. Sa ganitong paraan, nagiging magaan ang ehersisyo habang lumalakas ang ating katawan. Ayon sa mga rekomendasyon, kinakailangan din nating isama ang mga aktibidad na nagpapalakas ng kalamnan. Sa huli, ang pagkakaroon ng balanse sa ehersisyo at tamang pamumuhay ay susi sa ating kalusugan, lalo na sa pagpapanatili ng malusog na mga bato. Tandaan, ang maliliit na hakbang na ito ay maaaring magdulot ng malalaking pagbabago sa ating pangkalahatang kaayusan. Pampito, pagkain ng mga naprosesong pagkain. Masarap ang mga naprosesong pagkain, pero kailangan natin ng kaalaman tungkol sa kanilang epekto sa ating kalusugan, lalo na sa ating mga bato.
Ang labis na sodium at phosphorus sa ating dieta ay maaaring magdulot ng seryosong problema. Sa bawat kainan, mahalagang piliin ang mga masustansyang alternatibo. Isama ang sariwang prutas at gulay sa bawat plato. Ang mga ito ay hindi lamang masarap, kundi puno ng mga bitamina at mineral na nagpapalakas ng ating immune system. Huwag kalimutan ang lean proteins at healthy fats na kaibigan ng ating katawan. Sa bawat hapag, itaguyod ang mga pagkaing gawa sa mga natural na sangkap, nang sa gayon ay mapanatili ang kalusugan at maiwasan ang panganib ng pagkakaroon ng kidney disease. Mahalaga ring maging mapanuri sa mga pagkaing ating binibili. Basahin ang mga nutrition labels upang makita ang nilalaman ng sodium at phosphorus. Sa ganitong paraan, mas madali nating mapapanatili ang tamang balanse ng ating diet. Tandaan, hindi lamang ang mga bato ang nakikinabang sa masustansyang pagkain, kundi pati na rin ang ating pangkalahatang kalusugan at kabutihan. Ang simpleng pagbabago sa ating pang-araw-araw na pagkain ay makapagbibigay ng malaking benepisyo sa ating katawan. Sa huli, ang pagkakaroon ng balanseng diet na puno ng sariwa at masustansyang pagkain ay hindi lamang nagsusulong ng malusog na bato, kundi nagtataguyod din ng masiglang buhay at pangkalahatang kagalingan. Sa simpleng mga hakbang na ito, makakamit natin ang mas magandang kalusugan sa hinaharap. Pangwalo, paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay hindi lamang nagdudulot ng pinsala sa mga kidneys, kundi pati na rin sa iba pang bahagi ng katawan. Habang patuloy na naninigarilyo ang isang tao, unti-unting nagiging mahina ang kanyang immune system, na nag-aambag sa pagtaas ng panganib sa iba't ibang uri ng impeksyon. Sa ganitong konteksto, mahalaga ang pagtigil sa paninigarilyo hindi lamang para sa mga bato kundi para sa kabuuang kalusugan. Ang bawat tamang desisyon, gaya ng pagtigil sa pagbibigay ng pagkakataon sa sigarilyo, ay nagdudulot ng makabuluhang pagbabago sa ating buhay at hinaharap. Sa prosesong ito, mahalaga ang suporta mula sa pamilya at mga kaibigan, na maaaring magsilbing inspirasyon sa pagbuo ng mas malusog na mga gawi. Mahalaga ring maunawaan na ang mga pagbabago sa katawan pagkatapos tumigil sa paninigarilyo ay maaaring magsimula kaagad. Sa loob ng ilang linggo, unti-unting bumabalik ang pag-andar ng mga bato at ang pangkalahatang kalusugan ay lumalakas, nagbubukas ng daan para sa mas maliwanag na hinaharap. Ang susunod na hakbang ay ang pagtukoy sa mga paraan ng pagsuporta sa sarili, gaya ng paglahok sa mga support group o paghingi ng tulong mula sa mga propesyonal. Sa huli, ang pagtigil sa paninigarilyo ay hindi lamang hakbang tungo sa mas malusog na mga bato kundi isang mahalagang pagpasok sa mas maganda at mas masiglang buhay. Sa bawat desisyong ito, nag-iiwan tayo ng mas maliwanag na kinabukasan hindi lamang para sa atin kundi para sa ating mga mahal sa buhay.
Pangsyam, labis na pag-inom ng alak. Ang labis na pag-inom ng alak ay hindi lamang isang isyu ng kalusugan kundi pati na rin ang kabutihan sa iyong mga organo. Kaya naman, mahalaga ang pag-unawa kung paano ito nakakaapekto sa ating katawan. Maraming tao ang hindi nag-iisip ng mga epekto ng kanilang mga desisyon sa kalusugan, kaya't dapat tayong maging mas maingat. Subukan mong habaan ang mga pagitan ng pag-inom at bigyang pansin ang mga palatandaan ng iyong katawan. Kung napansin mong ikaw ay nauuhaw o tila pagod, maaaring ito ay mga senyales ng dehydration na dulot ng alak. Huwag kalimutang isama ang malusog na mga gawain gaya ng regular na ehersisyo at tamang pagkain. Sa ganitong paraan, mapananatili mong nasa mabuting kalagayan ang iyong mga bato at iba pang bahagi ng iyong katawan. Ang pag-inom ng maraming tubig kasabay ng alak ay hindi lamang nakaka-hydrate kundi nakatutulong din na iwasan ang labis na pagtaas ng urea sa iyong katawan. Mainam din ang mga kababaihan at kalalakihan na magtakda ng limitasyon sa kanilang pag-inom, na sa ganitong paraan ay mapapanatili ang balanse sa kanilang kalusugan. Tandaan na ang wastong pagpapahalaga sa mga gawi sa pag-inom ay mahalaga sa pangangalaga ng iyong mga bato at pangkalahatang kapakanan. Sa huli, ang tamang pag-inom at pangangalaga sa iyong mga bato ay nakasalalay sa iyong mga desisyon, kaya't alagaan mo ang iyong katawan at limitahan ang pag-inom ng alak upang maiwasan ang mga seryosong komplikasyon sa kalusugan. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang gabay na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Kalusugan para sa mga lingguhang tips sa kalusugan na nababatay sa siyensya. Layunin namin na tulungan kang manatiling malakas, mabilis kumilos, at malaya. Manatiling aktibo at malusog, kita-kits sa susunod na video.